Hello guys, welcome to my channel. Mayroon na naman tayong ano guys, ipapakita kung in-upgrade naman ako ng butas. Pag in-upgrade pala yung mga butas guys, ganyan kalinaw yung ano, ganyan kalinaw yung apoy niya oh. So hindi ako titigil sa ka-upgrade guys hanggang clear na clear yung apoy. So ito yung liner, ito yung liner oh, tingnan malaki. Ito yung maliit oh. So itong liner guys, baka pupunta ito sa gagawa ko ng double burner. Napakaganda yung apoy niya oh, clear na clear. Hindi siya puwersado. Pero yung langis talagang para siyang kwan, tornado na hinalukay sa ilalim mo. Yan guys. Hindi na talaga nanahimik yung langis, talagang ano yan oh, galaw-galaw talaga yan oh. So naka-fire test to ng isang oras na mahigit. Testing kasi in-upgrade natin yung butas. Mayroon na naman akong ginawang nag-upgrade tayo sa mga butas guys. Hindi na natin pinalakasan sobra. Kasi pang ano talaga to. Pag pinalakasan mo, pangit yung apoy. Pumangit, ganyan lang. Kasi pag sinalangan natin yan is mag-activate yan eh. Pag naglalapad yan eh. Yan. So yung adjustment natin ng kwan yan, adjustment natin ng speed control nasa 1/4 lang yan. Yan guys. Yung pinaka top hole sa taas, 10. Yan guys, blue na blue na talaga rin. Kahit may naghalukay sa ilalim, kalalabasan ng apoy sa taas blue pa rin. So patuloy pa rin akong nag-upgrade sa butas kung ano yung pinakamaganda na hindi nagbabanggaan. Kahit alisin natin yung nakasalang, blue flame, blue flame pa rin, clear pa rin. Ganyan siya oh. Napaka-relax yung apoy. Tapos yung langis hindi na tumigil, kagagalaw, parang sumasayaw yung mga langis sa ilalim oh. Yan guys. So napaka crystal blue. Napaka crystal blue yung apoy natin ng ang kwan. Parang ang nipis, manipis yung apoy. Grabe guys yan. Yung upgrade natin na ano na naman sa mga butas. Ayan na siya oh. Ang resulta, tumutunog pa nga yung ano, langis oh, tumutunog.
Naka 1/4 tayo guys. Iwan ko lang kung palakasan natin. Pag pinalakasan di, aalsa din sa konti. Pag pinalakasan niya, full na yan guys. Pero maliliit lang kasi yung butas natin eh, 1.5 lang lahat. Kaya hindi na tayo nagpapaalsa ng sobrang lakas ng apoy. Pressurized na talaga yan, oh. Pressure na yan, oh. Ayan, pressure na yan. Ayan, oh. Naka-pressure na talaga yan. Full na yan, yan. Pero kinontrol natin yung apoy guys. <clears throat> Kinontrol na natin yung apoy na hindi na sobrang lakas. Kasi masisira yung ano, alignment ng kuwan natin, oil aerator. May ginawa kasi tayong oil aerator. Pagka palakasan mo yung apoy, papangit. Kaya doon ako nagbabase sa oil aerator. Pag in-upgrade mo yung oil aerator, ayusin mo rin yung kombinasyon sa taas. Kung hindi makatugma, pangit yung apoy. Dilaw-dilaw. Pero yan, nagkatugma yan. Oil aerator at saka sa taas, nagkamatch na, kaya yung buga niya, ang hangin, na control niya, tapos yung apoy, napakanipis blue. Ayan guys, oh. Para talagang gasol lang yan. Pag sinalangan, activate na yan, ang ganda. Super blue. Ayan, oh. Pinhole sa taas. So dito na guys, wala nang katapat dito. Ito na yung tuklas natin na wala nang ibang katapat pa sa no carbon. Sa akin talaga, eh, no carbon talaga sasabihin ko kasi walang carbon eh, wala akong makikita eh. Pag mayroon akong makikitang carbon na nag-operation, sabihin ko sana, sabihin ko di less carbon, walang carbon, mayroong carbon pero wala talaga eh, kaya masasabi kong walang carbon. Ayan, hanggang sa gilid yan eh, wala namang carbon eh. Anong sasabihin ko? May carbon, wala naman eh, wala eh, di walang carbon. Yun guys. Kasi habang ina-upgrade ko yung oil aerator, mas lalong walang carbon. Wala siyang carbon na namumuo. Habang nagsisindi yung apoy, wala siyang carbon eh. So ganyan na guys. Napakaganda yung ano natin ngayon.
Wala pa tong igniter. Wala pa siya oh. Wala pang igniter yan guys. Kasi hindi ko yan ginagamit kasi malakas talaga yung apoy. Ang laki kasi yung bunganga na yan kaysa sa doon oh. Liit lang yan oh. Siya oh, ang laki. Oh, kumpara guys. Ang laki. Oh. Pero ito in-upgrade ko, ang ganda yung apoy talaga niya. Nipis. Kikita mo talaga. Yung paningin mo tagos sa flooring oh, tagos doon sa langis oh. Linaw, ang linaw-linaw. So yan guys, nag-upgrade tayo sa oil aerator. Ilang beses ko ng butas, butas welding, butas welding. Ngayon, last na talaga na nakita ko yung combination sa oil aerator at saka sa taas. I-combine mo yun para maganda yung apoy. Ayan. Clear na clear lang siya oh. Grabe guys. Tapos ito na yung heat diffuser natin. Ayan yung heat diffuser natin guys. So pagka nilagay natin yung heat diffuser, ano na yan? Pangsaing na yan guys. Ayan o. Paglagpas-lagpas pa ngayon apoy sa gilid oh. Tingnan nyo guys kung gaano ka-blue. So, yan lang po, pakita natin na nag-upgrade tayo sa oil aerator natin. Yun yung pinaka-importante.